Hello mga kababayan. So guys, nakita natin kung paano binababoy, no, ni Quiboloy at ng limang ano alipores niya o mga tagasunod niya ang batas. So bali sila, anim na sila na mga fugitives na. Yung lima niya kasamahan na co-accused niya sa kasong non-bailable, di ba? Yung may human trafficking, di ba? Kasama niya nagtatago at hindi na ngayon mahanap ng ano ba, mga alagad ng batas. Etong lima na to, nagpalabas pa na kunyari eh, dun sa unang kaso nila na which is bailable, mga nagsisuko pa kasi nga bailable pa. Tapos etong hindi na bailable yung kasama na nila yung kanilang ano, uh, gunggong na Diyos-Diyosa na si Quiboloy, no? Eh ano, sinama na rin nila, sinama na rin sila ni Quiboloy sa pagtatago. So makikita natin dito guys, no, na ang lumusob na eh ano, S A F. Kumbaga, yun na yung pinaka-elite force ng P N P para iserve yung warrant of arrest. Pero itong mga gunggong na mga tauhan ni Quiboloy, no, eh hinarang lang, kumbaga parang nag-human shield sila, no, na siguro ah, para mabigyan ng pagkakataon si Quiboloy na maka-eskapo, no. Pero ang sabi, nandoon daw si Quiboloy sa ano, Prayer Mountain, no. So, kumbaga man, kahit nandoon pa siya, itong mga pinuntahan ng mga S A F dito sa Davao lang, no, dun sa compound ng Kingdom of Jesus Christ, no, si Jesus Christ pa talaga pinangalan ni Quiboloy. Eh, ano, ah, sila, nag-human shield sila hanggat maaari pinipigilan nila na ma-serve yung warrant. Pero yung lawyer ni Quiboloy, no, pinapasok naman tong mga ano, officers na to na magsiserve ng warrant. Tapos sa uh, pinakita na wala nga doon yung mga hinahanap nila. Kasi syempre nakapagtago na. Ang sabi pa, meron nga doon na informant itong si Quiboloy sa S A F na nagsasabi uh, sa kanya o nag-i-inform sa kanya kung halimbawa eh may isasagawang raid o pagsaserve ng warrant of arrest nila. So kaya sila, nagkakaroon sila ng pagkakataon, itong si Quiboloy at saka yung kanya mga co-accused na makatakas. Tapos dito sa ano news guys, no, napansin ko yung mga ano nagtatanggol kay Quiboloy eh ano talaga mga bobo. Kasi yung uh, pag-serve ng warrant of arrest ni Quiboloy, sabi nung isa eh ano daw, oppression daw ng gobyerno. So kumbaga man, hindi nila naiintindihan na si Quiboloy ay may dapat panagutan sa batas. Ganon din yung mga co-accused niya na kumbaga man, May ina, inihahain na kaso sa kanila, may inihain na na kaso sa kanila, tapos natagpuan na pwedeng may katotohanan ng mga to, kaya ito ay ano, sumampa na bilang kaso. So, kumbaga man dito, ano, unaware yung ano, mga tauhan niya tungkol sa batas. Tapos ah, sila, yung mga katawan nila, ah, pinangsishield nila para wag makapasok sa ah, itong mga ano, ah, police officers doon sa ano, ah, mga premises na kung saan ay pag-aari ng ano, Kingdom of Jesus Christ o kung sinasabi na pag-aari ni Quiboloy na maaring nandoon siya. So, masasabi ko guys, no, ang pinakaremedyo talaga dito, kasi lahat yan ano eh, lahat ng lugar na yan, babantayan nila yan, tapos talagang uh, sila dyan parang ano na, uh, lagi na silang poposte dyan kasi nga, uh, para lang masabi na halimbawa eh hindi sila, yung mga kapulisan hindi pwedeng pumasok doon dahil may mga ano, tauhan, si Quiboloy na maaring masaktan along the way, no, kung ipipilitan, ipagpipilitan na iserve yung warrant of arrest. Para sa akin, ang pinakamainam na ano dyan, solusyon, eh, ano, kung pwedeng mag-request sa Supreme Court, no, na yung mga premises sa Davao, no, na pag-aari ni Quiboloy, halimbawa yung compound, uh, doon sa may tamayong, kung ano man yung property niya, yung Glory Mountain o Prayer Mountain na tinatawag, no, eh, ipag-utos ng Korte Suprema na ito ay ano, ah, kumbaga, ah, kuta ni ano, Quiboloy na maaari niyang pagtaguan. Dapat kasi itong mga to, ituring na talaga na kailangan na talagang hanapin ng batas at panagutin sa batas itong mga wanted na to. Itong anim na to, si Quiboloy, ganun din yung mga lima niyang ano, mga kanang kamay, mga talagang tagapag, pa, ano, tagapagsunod sa ano, kagustuhan niyang ano, baluktot, no? Eh, dapat talagang mahuli. Ito ang first and foremost. Tapos yung mga nagbabantay dun sa mga pag-aari ni Quiboloy na mga premises, mga lugar, evacuate yun. Uh, umalis sila doon, uh, kung ano ah, kung pwede lang ah, na ayon sa Supreme Court, kailangan walang mga tao doon na sa gayon, uh, ang poposte doon sa mga lugar na yon ay ano, yung mga alagad ng batas para mababantayan kung nandoon nga si Quiboloy, pupunta doon si Quiboloy. Kasi yun lang ang pag-iikutan niya eh. Para yung mga yon, maano, postihan lahat ng mga ano, alagad ng batas na ayun, kung walang ibang tao doon, walang mag-human shield, walang masasaktan, no? Kasi nga pinabakate na yung lugar na yon, hindi na sila pwede doon magpunta kasi nga eh, doon nagtatago itong mga wanted na to, di ba?
Eh baka sakali mahuli si Quiboloy. Pero kung ganyan na laging uh, may mga nagkakagulo, biruin mo mga kabastos ang uh, ano, meron pa yatang nagtatambol-tambol, di ba? Walang paggalang sa batas. Dapat ito maka makasuhan to ng obstruction of justice. Hindi pwede na porket wala kang alam sa batas, eh libre ka sa batas. Hindi ka pwedeng magmaang-maangan, ay hindi ko po alam yun na ano, uh, blinak ko po pala yung ano, justice na dapat eh ma-serve kay Quiboloy, di ba? At saka ano, pag kasi na-serve yun kay Quiboloy, mapapanagot siya dun sa mga inaakusa sa kanya. So, ayun ang masasabi ko guys, dapat dito yung mga premises na pag-aari ni Quiboloy, mapaalis ang mga ano, alagad niya dyan, mga tao niya dyan. Tapos postihan lahat yan ng ano, uh, mga alagad ng batas, mga S A F. Nang sa gayon, uh, wala nang ano, kaya magkabarilan man doon dahil wala ang ano nga, wala na doon ng mga uh, tinatawag natin mga private citizens, no? Eh ano, malaya na nilang magagalugad yung lugar na yun. At lahat yun postehan para wala na talagang Quiboloy na magpabalik-balik o uh, pupunta dito, pupunta doon, di ba? Nasa gayon sa wakas mahuli tong si Quiboloy at yung mga alipores niya, mapanagot sila sa batas. Ayun lang nakikita kong solusyon dyan. Tapos, kasuhan tong mga ano, ang daming mga pinagsasabi na kesyo, ah, oppression ng batas, kinigipit ng gobyerno. Dapat itong masampulan eh, na hindi sila dapat ano, nagme-mediate sa pagitan ng mga tagapagpatup-, tagapagpatupad ng batas at dun sa mga ano dapat hulihin. Hindi sila pwedeng pumagitna para lang mapigilan ang paghuli kay Quiboloy. So ayun lang guys, no, yun ang sinasabi ko na nakikita kong solusyon. Evacuate yung mga pag-aari ni Quiboloy na wala dong mga ano, sino man tao dong pwedeng ano, uh, para magbantay na sa gayon, talagang maklear yung lugar tapos eventually mahuli na si Quiboloy. So yun nakikita kong solusyon guys. So dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!